So good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito mga kapatid, purihin ang Panginoon, atin na muling pag-aaralan ang sa kanyang mga salita na makikita sa The Voice, Speech and Song. Sa chapter 28 na po tayo ng The Voice, Speech and Song, entitled Pag-intindi sa Pagsumbat. So, atin po itong pag-aaralan ng mabuti upang ating malaman kung paano maintindihin yung bawat nagsusumbat sa atin. Mensahe ng katotohanan. Kung kailangan ng isang tao na lumakad sa harapan ng Diyos tulad ng ginawa ni Enoch, kailangan gawin ito ngayon ng mga Adventista del Septimo Dia na nagpapakita ng kanilang katapatan sa pamamagitan ng mga dalisay na salita, malinis na salita, mga salitang puno ng sempatya, lambing at pagmamahal. So dito mga kapatid, pinapayuhan tayo ng ating Panginoon kapag tayo po ay lalakad sa katwiran ni Kristo, ay nawa ay maipakita po natin sa ating buhay ang pagmamahal, ang mga salita na punong-puno ng biyaya, punong-puno ng simpatiya at pagmamahal. Sa pagpapatuloy, may mga pagkakataon na kailangan ng mga salita ng pagsaway at pagtatama. Ang mga nasa labas ng tamang daan ay dapat mapukaw upang makita ang kanilang panganib. Isang mensahe ang dapat ibigay na magugulat sa kanila mula sa pagkahilo ng pumipigil sa kanilang mga pandama. Ayan. So mga kapatid, dito mapapansin natin na sa ating napag-aralan, ito po yung pagkakataon na kailangan nating magsalita ng tama. Kahit na may times na tayo ay nagsasaway or tinatama natin ang isang bagay, kailangan nasa malumanay na sistema upang hindi po ma-offend yung ating sinasabihan. Para masabihan siya, maging aware siya sa panganib sa kanyang harapan. Dahil ito po ay isang mensahe na dapat nating ibigay sa ating mundo. Dahil tayo ay punong-puno na po ng makasalanan na mundo, punong-puno na po ng kasalanan ng ating mundo, at kailangan po nating maibahagi ng tama ang pag-ibig ni Kristo upang siya po ang manahan sa atin. Kailangang maganap ang pagbabagong moral, kung hindi ang mga kaluluwa ay mapahamak sa kanilang mga kasalanan. Hayaang ang mensahe ng katotohanan tulad ng isang matalas, dalawang talim na tabak ay humadlang sa puso. Gumagawa or gumawa ng mga panawagan na pumupukaw sa mga pabaya at magbabalik sa Diyos ng mga hangal na liligaw na pag-iisip. So isa po itong paalala sa atin ng Panginoon na ang salita niya lamang ang siyang dapat manahan sa puso ng bawat tao. Ito po yung dapat lumabas sa ating mga bibig.
Hayaan natin na ang presensya ng Panginoon o ang kanyang banal na Espiritu ang siyang bumuklod sa ating mga puso at hayaang ito po ang number one na makonvert ng isang tao dahil sa katotohanan. At nawa ay mabago po ang ating moral na mga gawa. Dahil kung hindi, tayo po ay mapapahamak dahil sa ating mga kasalanan. Napaka punong-puno po ng pag-ibig ang ating Panginoon, mga kapatid. Dahil tayo ay nagkakamali, patuloy niya pa rin tayong ginagabayan para po makaangkin ng pagpapala, makaangkin ng kanyang pag-ibig. Sabi pa dito, saway sa pag-ibig. Sa paghahangad na ituwid o baguhin ng iba, dapat tayong mag-ingat sa ating mga salita. Sila ay magiging amoy ng buhay tungo sa buhay o ng kamatayan hanggang sa kamatayan. Sa pagbibigay ng saway o payo, marami ang nagpapakasawa sa matalas matinding pananalita. Mga salita na hindi iniangkop upang pagalingin ang sugatang kaluluwa. Sa pamamagitan ng di pinayong mga pananalitang ito, ang espiritu ay nababagabag at kadalasan ang mga nagkakamali ay nahihikayat sa paghihimagsik. So ito po yung nakakalungkot isipin, na tayo nakakaalam ng katotohanan. Kapag nakita natin ang isang taong nagkamali, kailangan siyang koreksyonan in a proper way, na ipanalangin po natin na tanggapin niya yung mga koreksyon na ito. Eh, kailangan maging halimbawa din po tayo na gawin ang ating magagawa para sa gawain ng Panginoon. Kapag ka nakikita natin ang isang tao na nagkakamali, payuhan po natin siya, magtulungan po tayo, pakalakasin po natin ang mga taong nanghihina dahil meron po tayong kanya-kanyang kahinaan. Dahil pagkamali ang ating paggamit sa ating mga salita, hinihikayat natin siya sa maling paraan, siya po imbis magbago, ay siya ay maghihimagsik na. Kaya sa awa ng Panginoon, kailangan natin siyang tulungan at bigyan ng payo at babala ang bawat taong nanghihina. Dahil tayo din, kailangan ding tanggapin din natin kung sino ang mga taong magko-correct sa atin. Ano, magtulungan po tayo dahil ito po yung gusto ng Panginoon na bawat isa sa atin ay magtulungan para ikalalago ng ating gawain. Sabi diyan, lahat ng magsusulong ng mga alituntunin ng katotohanan ay kailangang makatanggap ng makalangit na langis ng pag-ibig. Sa lahat ng pagkakataon, ang pagsaway ay dapat sabihin sa pag-ibig. Pagkatapos, ang ating mga salita ay magreporma, ngunit hindi magagalit. Si Kristo sa pamamagitan ng kanyang banal na espiritu ay magbibigay ng lakas at kapangyarihan. Ito ang kanyang gawain. So tandaan natin, mga kapatid, ano?
Kailangan meron talagang pag-ibig kapag isinulong natin ang alituntunin ng katotohanan ito. Dapat maipakita natin na kung papaano kumikilos ang banal na espiritu in a proper way din po sa pag-approach sa isang tao. Meron tayong makalangit na langis ng pag-ibig upang ito po ay maging matamis sa ng tagapakinig. Upang mabago po ang ating layunin at hindi ito magagalit o hindi tayo magiging magagalitin. Dahil ang ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang banal na espiritu, siya po ay magbibigay sa atin ng lakas, kapangyarihan dahil ito po ay dakila niya itong gawain at kailangan po natin itong gawin para po sa Kanya. Tinatawag na prangka, isang anyo ng pagkamakasarili. Ipinagmamalaki ang ilan ang kanilang sarili sa pagiging prangka at magaspang. At tinatawag nila itong pagiging prangka. Ngunit hindi ito wastong pinangalanan. Ito ay pagkamakasarili ng pinakamalalim na salita. Ang mga taong ito ay maaaring may mga bertud, maaaring sila ay liberal at may mabait na pakiramdam. Ngunit ang kanilang kawalang-galang na pag-uugali ay nagbibigay sa kanila ng halos hindi masuportahan. So ito po yung napaka ganda na ating paalala. Ang salitang prangka ay isang anyo ng pagkamakasarili, ano, ayon sa ating nabasa. Ipinagmamalaki nila ang kanilang mga sarili. Pinaprangkahan nila ang kanilang kapwa in a wrong way. Dahil ang prangka, mga kapatid, parang ipinapahiya mo yung isang tao. Kaya kailangan kapag ka nagkasala at nagkamali yung kapatid natin, lapitan po natin siya. Ano? Lapitan po natin siya na siya lamang para hindi po siya mapahiya sa kanyang nagawa. Baka po ay hindi niya po nasadya o sinasadya ang paggawa nito at sa public mo sinabi. Kaya mga kapatid, maging mapagbantay po tayo sa ating mga salita dahil tayo po ay nagdadala ng katotohanan. Baka po madungisan ang katotohanan ito. At kinakailangan ng ating buhay ay maisang-ayon sa katotohanan ng ating Panginoon. Sila ay pumupuna, sila ay sumusugat, sila ay nagsasabi ng mga bagay na hindi kanais-nais. Irerekomenda ba sila ng karakter na kanilang nililinang kay Jesus? Ito ba ay angkop sa kanila para sa lipunan ng langit? Mga kapatid, may mga tao talaga na nakita mo lang na nagkamali, pinuna mo na agad, sinabihan mo na agad, pinagalitan mo na agad. Kaya mga kapatid, nakakalungkot isipin, ano, paalala pa rin ito sa atin ng Panginoon. Pagka tayo ay nagkakamali o may nakita tayong kapatid na nagkamali, huwag agad natin siyang galitan o pagalitan. Ano? Isa pong paalala ito na lapitan po natin siya in a secret place at kausapin, manalangin, at bakit niya yun nagawa kapag ka siya ay nagkakamali. Dahil kapag ka padalos-dalos lamang po tayo sa ating mga ginagawa, sa ating pakiramdam, nagagalit tayo sa isang tao kasi nga nagkasala siya, nagkamali siya sa paggawa nito. Ito po ba yung karakter ng Panginoon? Bakit ito yung nasa puso natin? Kaya nga ipanalangin po natin sa Panginoon na maging mapagpakumbaba po tayo na habang tayo'y gumagamit or pinapanghawakan po natin ang salita niya, ang mairerekomenda po natin yung karakter ni Kristo. Dahil ito po yung napaka-importante. Sabi pa dito, makabubuting suriin natin ang ating sarili upang makita kung anong uri ng espiritu ang ating pinahahalagahan. Matuto tayong magsalita ng malumanay, tahimik, kahit na sa ilalim ng mga sitwasyon ang pinakamahirap. Kontrolin natin na hindi lamang ang ating mga salita, kundi ang ating mga iniisip at imahinasyon. Maging mabait tayo, maging magalang sa ating pananalita at ugali. May malaking kapabayaan sa bagay na ito. Napakaganda po mga kapatid itong paalala sa atin na minsan nagiging mabait po tayo sa panlabas na anyo, ngunit sa ating pag-iisip ay napunong-puno na po ng panghuhusga, punong-puno na ng kadungisan, punong-puno na ng kasalanan. Kaya marami pong nagiging pabaya sa bagay na ito. Kaya mas mabuting suriin po natin ang ating mga sarili upang malinaw nating masuri ang ating kapwa. Huwag po nating husgahan ang ating kapwa pag siya ay nagkamali agad. Bagkus tingnan natin ang ating mga sarili, pakilinisin na natin sa Panginoon ang ating mga puso upang malinaw nating maikita ang pagkakamali ng ating kapwa. Huwag po tayo maging pabaya sa bagay na ito dahil ito po yung ating tungkulin. Magtutulungan po tayo because we are a brother's keeper. Tayo po ay magpanalanginan, magpakalakasan dahil ito lang po ang gusto ng Panginoon para magwagi po tayo sa laban. Mga maaasim na Kristiyano po. Sino po ito? Ang mabubuting katangian na taglay ng marami ay nakatago at sa halip na umakit ng mga kaluluwa kay Kristo ay itinataboy nila ang mga ito. Kung makikita ng mga taong ito ang impluwensya ng kanilang mga hindi magalang na paraan at hindi magandang pananalita sa mga hindi mananampalataya at kung gaano kasakit ang gayong paggawi sa paningin ng Diyos, babaguhin nila ang kanilang mga ugali sapagkat ang kawalan ng kagandahang loob ay isa sa mga pinakamalaking hadlang sa mga makasalanan. Ang makasarili, nagrereklamo, maasim na mga Kristiyano at humahadlang sa daan upang ang mga makasalanan ay walang pakialam na lumapit kay Kristo.
Tandaan natin, ang ating mga talento na pinagkaloob ng Panginoon sa ating mga salita, sa ating mga gawa, ay nawa maging halimbawa po ito sa mga taong ating nasasalamuha. At akayin po natin sila ng may pag-ibig, huwag po yung pasumbat, huwag yung pagalit, kundi may pag-ibig, may biyaya na lumalabas sa ating mga bibig upang sila po ay maging mapagpakumbaba na lalapit sa ating Panginoon. Huwag po tayong maging maasim na Kristiyano ayon sa ating nabasa dahil hindi po yan karapat-dapat. Nawa, magpanalanginan po tayo na magpakumbaba sa harap ng Panginoon para matulungan niya po tayong na mapanagumpayan ang ating mga kahinaan. Ayan. Matigas na salita. Ano po ba to? Yung matigas na salita ang tumatagos sa puso sa pamamagitan ng tenga na nagmumulat sa buhay ng pinakamasamang hilig ng kaluluwa at tinutukso ang mga lalaki at babae na labagin ang mga utos ng Diyos. Mga kapatid, ito po pala yung napaka masakit na salita. Kapag ka itong matigas na salita ang siyang ating pinanghawakan, hindi rin po maganda yung mga salitang ito. Nawa ay maipakita po natin na may malumanay tayong mga salita, meron po tayong mga salitang punong-puno po ng biyaya na siyang tatagos sa mga puso sa pamamagitan ng kanilang tenga, kanila po itong mamuni-muni sa araw-araw dahil ang kanilang pinakamasasamang hilig at mga tukso ay mawala. Bagkus ang pag-ibig po ni Kristo ang siyang mananahan sa ating buhay. Sa pagpapatuloy, ang pagwawasto sa mga bata. So, let's move on sa, we're talking about mga bata. Ang malupit, galit na mga salita ay hindi mula sa langit. Ang pagmumura at pagkabalisa ay hindi nakakatulong. Sa halip, pinupukaw nila ang pinakamasamang damdamin ng puso ng tao. Kapag ang iyong mga anak ay gumawa ng mali at napuno ng paghihimagsik at ikaw ay natutukso na magsalita at kumilos ng malupit, maghintay bago mo sila ituwid. Bigyan sila ng pagkakataong mag-isip at hayaang lumamig ang iyong init. Ayan, hindi agad padalos-dalos mga kapatid, ano? Kasi mahirap magsalita kapag kagalit. Kaya mga kapatid, huwag po tayong padalos-dalos sa ating galit. Bagkus, hayaan natin, bigyan natin ng space, huwag agad padalos-dalos pagka tayo ay galit. Huwag agad magsasalita pagka tayo ay galit. Hayaang lumamig muna ang ating mga salita bago tayo ay magsalita. Ayan. So, next po, masungit na anggulo at magaspang na punto.
Ang matatalas, bastos na mga anggulo ay magaspang na mga punto sa ating pagkatao. Ang mga pagpapakita ng pagkamakasarili sa hindi magandang salita at kilos ay pumupunit sa maselang tela ng pag-ibig at kaligayahan ng tao. So ayan, pinapayuhan po tayo ng Panginoon pagka nagsalita po tayo ng mga magagaspang na salita at mga masusungit na anggulo, mga walang kwentang bagay ay ating nakikita sa ating mga kapwa, atin agad sinusumbatan. Ang mangyayari niyan, mga kapatid, siya po ay manghihina at hindi po natin siya maidadala sa paanan ng Panginoon dahil napupuno na po siya ng lungkot at hindi po mabubuksan ang kanyang isipan pagka tayo ay galit or magaspang ang ating mga salita. Mga lingkod ng masama. Siya na umiinom sa Espiritu ni Kristo ay hahayaan itong dumaloy sa magiliw na mga salita at ipahayag sa magalang na pag-uugali. Ngunit yaong mga nagsasabi ng katotohanan at sa parehong oras ay magaspang at maasim at hindi mabait sa mga salita at ugali ay hindi natututo kay Jesus. Lahat ng mga pagpapakitang ito ay nagpapakita na sila ay mga lingkod pa ng isa na balakyot. So ito mga kapatid, ano, yung pag-uugali talaga natin, meron tayong natural na mga kaugalian na lumalabas talaga at hindi natin napapansin na nakakasakit po tayo ng damdamin. At dito nga po na sinabi na tayo po ay naglilingkod sa kasamaan. Tandaan natin pagka tayo ay nakainom sa Espiritu ng ating Panginoon at nawa ay mahayaan nating dumaloy ang magiliw ng mga salita. Ang mga salita na may pag-ibig at awa. Mga magagalang na pag-uugali, ito po yung ating ma-develop sa buhay natin. Sa last po, ito yung edukasyon ng ating mga labi. Gumawa tayo ng isang tipanan sa Diyos na hindi tayo magsasalita ng kahit isang salita ng inggit o kasamaan. Huwag hayaang siraan ang iyong mga labi ang Diyos sa pamamagitan ng mga masasakit na salita ng reklamo at kawalang kasiyahan. Turuan ang iyong mga labi upang purihin siya kung saan nagmumula ang lahat ng mga pagpapala. So gamitin po natin itong talento ng ating mga salita. Talento ito para mailapit natin ang mga tao sa paanan ng Panginoon. Maging pagpapala po tayo sa mga tao. Dahil ang ating Panginoon ay binigyan niya tayo ng dila para magsalita ng mga pagpapala at hindi mga salot. Bagkus, ang pag-ibig po ng Panginoon ang siyang maghahari sa ating mga puso, ito po yung maipalalabas sa ating mga pag-uugali. Kaya edukasyon po ito sa ating mga labi.
At kapag ka meron na tayong mga karanasan sa mga masasamang ugali natin, isa na lamang po itong paalala sa atin na wag na natin yun gawin. Kapag nakakasakit na po tayo sa ating kapwa, ipanalangin po natin na hindi na po natin uulitin. Isurrender po natin ang ating mga dila, ang ating mga isip, ang ating buong puso sa Panginoon upang maturuan po natin ng tama ang ating mga dila sa pagsasalita ng tama at pagpapala sa mga tao. Mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Hanggang dito na lang po ang ating mensahe sa umagang ito. And God bless.